Sa mga kalsada natin ngayon, dahil napakarami ng motorista na bumibiyahe at marami din ang mga tao na naglalakad sa mga sidewalk, imposible na hindi makita, imposible na hindi mapansin kapag merong biktima na nakahandusay sa may tabi ng daan, maging naaksidente man o na-hold up, katulad ng narinig natin sa ating ebanghelyo ngayon. Pero alam niyo po ba, may mga makabagong kalsada ngayon sa ating panahon na hindi na katulad ng mga physical na kalsada na dinadaanan natin. Tinatawag po natin ang mga ito na mga digital highways. Kung tutuusin, malaki naman talaga ang blessing para sa atin o para sa buong sangkatauhan ng digital technology. Malaking pakinabang sa mga tao ang mga bagong online highways na inimbento ng tao. Bakit? Kasi pinadali nito at pinabilis ang komunikasyon. Biro mo, ang anak mong nasa Europe o nasa Amerika, kahit ngayon mo text, ngayon din tatanggapin niya ang mensahe. Imposible yan noon. Noon, maghihintay ng ilang linggo, magpapadala ng voice tape ang kamag-anak. Blessing talaga ang digital technology. Pero alam din nating lahat, nagiging sumpa din ito. Papaano? Bakit? Dahil pinadali at pinabilis din nito ang kakayahan ng mga modernong tulisan na mangulimbat at mambiktima sa mga gumagamit ng digital highways kasama ng mga anak ninyo at maliliit na bata. Bata pa lang, sanay na sa online. Milyon-milyon ang bumibiyahe sa digital online. Ito ang dahilan kung bakit naglabas kamakailan ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines ng isang sulat pastoral tungkol sa online gambling.
Maiintindihan pa natin eh, kung mga hindi kakilala o mga nakamaskara na mga tulisan ang mga mangho-hold up o mambibiktima online sa mga digital highways. Marami naman ho talagang scammers na napakahusay mambudol sa online. Gumagamit pa nga yan ng artificial intelligence. Kaya napansin nyo ba, kapag meron kayong pinindot na video sa social media, maging produkto man ito, palabas, o pornography, o fake news, o political ad, asahan mo, sunod-sunod na ang papasok sa newsfeed mo. Hindi pwedeng hindi ka magumon. Automatic ito. Kasi kinokontrol din nila ang tinatawag na algorithms. Alam nila ang gusto nyo at susubuan kayo ng susubuan ng gusto nyo sa cellphone nyo. Ang masaklap ay kapag ang mga ahensya na mismo ng ating gobyerno, katulad ng PAGCOR, ang nagpapasimula nito. Katulad ng nangyayari ngayon, mula nang gawing legal ang online na sugalan, online gambling. Alam natin, ang online gambling dati ay POGOS, offshore gaming. Dahil illegal yun sa China eh. Sa China nga, illegal eh. Ginawang legal sa Pilipinas para makapagsugal ang mga Chinese na hindi makapagsugal sa China. Online, pwede sa Pilipinas. Pero para lang sa mga Chinese. At tulad ng alam nating lahat, naipagbawal na ang POGOS dahil nabulgar na gamit na gamit pala ito bilang instrumento ng kriminalidad katulad ng human trafficking. Kaya hindi ko maintindihan kung bakit ginawa naman itong legal sa Pilipinas. Dati-rati, ang mga lugal na pasugalan ay dinadayo pa sa mga kasino ng mga may kaya, mga milyonaryo, mga merong isusugal. Ngayon, ang kasino pumasok na sa bulsa ninyo.
Accessible na sa bawat cellphone. Kahit na sino, mabata o matanda, pwede nang magsugal. twenty-four oras kada araw, pitong araw kada linggo, kahit saan, nangyari lang yan sa loob ng isang taon. At sa loob ng isang taon, kumita na sila ng more than one hundred sixty-five billion pesos. Grabe, no? Mayaman o mahirap, may pera o wala, pwedeng magsugal. Siyempre, magre-react kayo. Sasabihin ninyong, eh walang pera, bakit magsusugal? Ha, pwede na rin hong magsugal ngayon sa pamamagitan ng credit. Kung may GCash account ka, uutang ka ng pansugal. Hindi mo pa kinikita, sinugal mo na. Sa e-wallets, lahat ng mga electronic payment, pwede ngayon sa online gambling. Pinopromote pa nga eh ng mga bayaran, ng mga artistang kakilala ninyo at mga iniidolo ng mga anak ninyo na celebrity dahil milyon ng kita, isang promotion lang. Kaya ang daming naaakit. Hindi tuloy alam ng mga kababayan nating O F Ws na hirap na hirap na kumayod abroad para lang mapaaral ang mga anak. Hindi nila maintindihan bakit nag-remit naman sila sa GCash account ng mga anak nila. Bakit ba hindi nabayaran ang boarding house? Yung matrikula o yung utang sa sari-sari store? Yun pala, naisugal na ng anak o ng asawa na nalulong sa bisyo sa pagsusugal online. Dati, may control pa sa pasugalan. Yung mga tradisyonal na sakla at mahjong, dati maraming nanonood niyan. May nangangantyaw. Kaya may control system pa. At magchichismisan, magkakapit bahay, aabot sa misis mo, at mapipigilan ka pa kahit papaano. Ngayon, pwede na hong magsugal na walang nanonood, walang nakaalam, pribadong pribado, mabilis. Isang pindot lang ng smartphone mo, ubos ang kinita.
Kaya ho, madaling maadik. At marami sa mga biktima ay mga kabataan. Nasisira ang pag-aaral, nawawasak ang kinabukasan, gumuguho ang kabuhayan, nasisira ang relasyon. Mga misis na dahil kapos na kapos sa budget, minsan natutukso na makipag-alaswerte, makipagsapalaran. Kasi minsan nga naman eh, tumatama. Meron ding nananalo ng konti. Yun na nga eh. Para pag nanalo, oh, masarap umulit. Yun ang simula ng adiksyon. Nagsisimula sa piso-pisong taya. Lalaki yan, daan-daang piso, hanggang libo-libong piso na. At madalas, imbes na tulungan, imbes na tulungan natin ang biktima, pinagchichismisan pa, hinuhusgahan pa. Kesyo kasalanan daw nila dahil nagumon, mabisyo, nalulong. Alam niyo ho, ang adiksyon, sakit yan. Kahit sino sa atin, pwedeng maadik. Hindi natin makita ang tunay na salarin. Ang totoong nambibiktima ay ang mismong gobyerno na nagbibigay pahintulot at nagpaparami sa mga online gambling platforms, sa mga digital highways. And yet, malinaw sa atin na tungkulin ng gobyerno na pangalagaan ang common good, ang ikabubuti ng nakararami. Eh bakit nila isusugal ang kabutihan ng taong bayan? Eh kasi malaki daw ang kinikita para sa mga gastusing panggobyerno at siyempre, pambigay ayuda. Dahil mali, mahilig ang Pilipino sa ayuda, ang kultura ng ayuda na pinakamabisang paraan ng pagkakamit ng kapangyarihang pampulitika, bumibiktima sa mga kababayan nating dukha na kumakapit sa patalim dahil sa kahirapan. Hindi rin natin makita ang mga biktima dahil nakatago sa mga pribadong pagsusugal sa pamamagitan ng cellphone.
Ito ang new version ng parable of the Good Samaritan na malaking hamon sa atin ngayon. Narinig ho ninyo ang ating first reading. Ang sabi ng Book of Deuteronomy, ang salita ng Diyos, hindi naman malayo yan. Hindi naman napakahiwaga niyan. Hindi kailangan ng physical o digital highways para maabot ang salita ng Diyos. Hindi ito lumilipad sa alapaap na kailangan mo pang liparin, akyatin para maabot. Wala ito sa ibayong dagat na kailangan mo pang tawirin para maabot. Ang salita ng Diyos nagpakalapit-lapit na sa atin mula nang magkatawang tao ang salita ng Diyos kay Kristo Jesus na tinatanggap natin pag tayo'y nangungumunyon. Nasa bibig na natin. Pinagkakaloob pa niya sa atin ang Holy Spirit. Nasa puso, nasa diwa na natin. Kailangan lang nating panindigan. Andyan na siya. Ngayon mismo, naririnig niyo siya. Ito ang salita nagigising sa loob natin. Ang salita na tinatanggap natin. Ang pag-ibig ng Diyos na hindi mapaghihiwalay sa pag-ibig at malasakit sa kapwa-tao na gaya ng sarili. Walang saysay ang sabihin mong mahal mong Diyos nang hindi tayo marunong magmahal at magmalasakit sa kapanan, kapakanan ng kapwa-tao. Kung ang salita ng Diyos ay pumapasok na sa ating mga isipan at lumalabas na sa ating mga bibig, kung itong salitang ito'y may sagagawa na natin, sabi ni San Pablo sa ating second reading, makikita natin ang Diyos na hindi nakikita. Kay Kristo, nagaganap ang pag-uugnay ng langit at lupa, ng Diyos at tao. At gayon din ng tao sa isa't isa. Salita ng Diyos ang nagbubuklod at nag-uugnay sa atin. Bubuksan nito ang ating mga mata, ang ating pagmamalay, para makita Ang hindi nakikitang biktima, lalo na sa mga digital highways sa panahon natin ngayon. Bubuksan nito, bubuksan ng salita ang ating mga puso, aantigin ang ating mga kalooban, uudyukin tayo para magmalasakit, para kumilos, at para gumawa ng karampatang aksyon, ng karampatang hakbang upang saklolohan naman natin ang mga kaawa-awang mga biktimang nangakahandusay sa makabagong digital highways ng ating lipunan.